Kugon. Yung gamot nito guys, ito. Ito guys, oh. Ito. Pakuluan lang ninyo ito guys, tapos inumin. Ito ay gamot ng UTI. Ito guys, oh. Ayan. Ito ay kugon. Pag nagka-UTI kayo, ito lang yung pakuluan ninyo guys. Ayan. Ito guys, oh, yung gamot niya. Ayan. Kunin ninyo. Guys, good afternoon. Ito ay avocado leaves guys. Pag nag-LBM ka guys, iano lang ninyo, pakuluan lang ninyo ng tubig, tapos inumin guys. Sa gula ng ano guys, dahon ng bayabas at saka dahon ng kaimito. 5 leaves. Yan. Magkuha ka ng 5 leaves, pakuluan at inumin. Ito ang gamot ng LBM noon. Wala pa tayong tablitas noon.